Oh.
Abot mo doon sa gilid.
Yan o. Sa'yo to, Kapitan? Magkano din nakuha?
Ang bili ko diyan yung tunay ay ninety-six.
Oo, ito tunay. ninety-six daw ito.
Ibinibigay ko na one hundred five.
one hundred five ang gusto mo.
Wala kumuha.
Walang kumuha. <laughs> Yun lamang.
Uwi.
<laughs> Yan lang.
Ha?
Yan o.
ninety-six.
Yun. Bibigat na sa ano eh. Abot yung pasong niya doon. Ay, yung ano niya. Dibdib sa semento. Oh, laki. Ah, magandang araw mga Talongs T V. Ito na po yung part two natin dito sa Lucena Auction Market Price Update. Ngayon naman po ay magtatanong tayo ng mga presyo ng mga baka at kalabaw na nabili na dito at yung mga pambiyahe na. Ito po nasa likod natin mga boss, kinakarga na yung mga kalabaw na nabili na. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lucena Auction Market Price Update. Yung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para ka ma-update sa upload video dito sa Father uh, Lucena Auction Market. This Kuya. Ay, ito si Kuya Kaltas, may nabili na dito. Ito po pa yung pangalaga pa?
Katay na.
Katay na. Magkano rin po ito na ako itong ganito?
eighty-five.
eighty-five thousand. Ito po ito, itong isang to. Yung malaki pong yun. Yun yun din yun. one ten. Yun na po. Ito daw po ay eighty-five. Pang, pangkatay na rin yun, boss. Parang bata pa siya, pwede pa rin alagain. Pwede pa rin daw palang alagay ito. Pero yung pangkatay na. eighty-five thousand daw ito. Tapos yung itong malaki dito, yung malaki doon. Ito yung pinakamalaking baka nakita natin kanina. Yun daw, yung malaki niya, no? Lapitan natin. Kopya. Yan po ito. Ito daw ay one hundred ten thousand nabili. Mga pangkatay na. Pero pwede pa rin yung isa po kanina, pwede pa patining. Ito naman talaga yung pangkatay na itong katawan nito. Yan. Nabili na daw. Itong T V. Ito na po yung mga nabili dito, mga pangkatay ng mga baka. Kinakarga na po yung iba. Ito yung mga matsura. Mga pangkatay na bakang nabili na dito. Kinakarga na nila, bossing. Ano. Ah, bakang nabili na dito. Yan, mga to, ano, balagbagin. Yeah. Oh, piya, ay, lakas. Lakas.
Wala sa hakay mai.
Pero ito pa yung mga nabili nyo na.
Hmm.
Pangalaga pa.
Palagaan.
Mga toreta, ano, balagbagin. Ah, pangalaga daw ito. Sariling alaga, kuya, pambenta din.
Palagaan.
Ah, sa sariling alaga. Magkano rin po na itong ganito kalaki?
Ha?
Magkano din nabili?
Ba, nasa kulang-kulang forty-five ata yan. forty-five saka isang forty-four.
Isang forty-four tsaka forty-eight five.
five, oh.
Ah. Ito daw ay isang forty-four at isang forty-eight five.
Yan. Mga pangalaga. Mga balagbagin pa lang po ito, no? Yan, forty-eight five tsaka forty-four daw ang kuha itong bakang ito. Siguro mas mahal dito yung pula. Ay, puti, no?
Oo.
Mas mahal yung puti.
Ito.
Yan, mga pambiyahe na.
Utoy.
Ah.
Bossing, saan ang dala nito?
Kuyugan.
Ah, Pagbilao lang. Yan. Yung nabili na ito nila kuya. At aalagaan daw. Sa inyo po, sa inyo kuya?
Hindi, Karamon.
Oo.
Ha?
Ito pala nakabili. Kuya, ilang buwan nyo itong aalagaan bago ibenta?
Ha?
Ilang buwan nyo aalagaan bago?
Mga dalawang taon.
Dalawang taon? Ah, patatagalin nyo rin.
Patagalin ko muna.
Oo. Uh, Ibig sabihin ko yung mga magkano sana tutubuin pag yung gusto nyong bago ibenta, mga magkano?
Ay, dapat ay malaki-laki.
Mga abuti isang daan.
Ay, wala naman.
Hindi naman. <laughs> Hindi may isang daan yan sila kuya. Aalagaan daw.
Ah, bumaba pa sa isang daan dapat.
Oo. Ah, baka kahit mga wag naman masyadong sagad. <laughs> Ayan. Ayun.
Hoy, saan ako?
Wala, nakaw si kuya makakasabit. <laughs> Wala na sasakyan. Mamaya maiwan yung ano, may-ari ng baka.
Saan?
Ayan.
Hindi, sumaklang ka. Sumaklang ka.
Ayan.
Saan?
Kabiyahe na itong baka nila, nabili na dito sa Lucena. Oh, teka, teka, di pa nakakasakay.
Hindi.
<laughs> Ayan na. Nahihirapan sila dito sa baka ito. Naku. Yung mga bakang pambiyahe na, dadalhin sa Maynila, mga pangkatay. Mga galing dito sa Lucena Auction Market, mga pangkatay na. Nabili na. Kinakarga na yung mga baka nabili dito. Pang-alaga pa. Balagbaging baka. Op! Ayaw sumampa. Yun.
Ay, sa bayan! Ano?
Ayaw.
Oh, wag mo maikot ang leeg. Higa na. Ah, hi, hi.
Ah, ay, naku, humiga na.
Tawa kayo, dalawang gilid.
Yo pala, nakaw. Nalaglag.
Kay Barney.
Ah, bilis. <laughs> Kung, yan o. Mga pambiyahe na sa dadalhin ng Masariaya. Mga baka din. Mga nabili sa Lucena. Ito yung mga baka nila, boss, sa mga pangkatay na nabili na. Ilang ulo to, boss, nabili nyo?
Pito.
Pito. Ito naman yung magkaka magkano yung ganyan kalaki.
Ito. Iba presyo.
Ay, mga ganyan, mga
Mahigit twenty.
May may na twenty. Ay, mga baba, babae pala to na matsu, ano?
Mga babae. May lalaki rin naman.
Oh. Mas mura ba ang presyo ng babae kaysa lalaking ano, mga pakatay? Boss?
Depende lagi sa karne.
Ah, depende sa karne.
Oo, nalalabas na karne pag kinatay. Estimate.
Ah, isa estimate ano. Ito puro to puro babae daw ito nabili nila, bossing. Pitong piraso daw. Ayan, o, anim na ito nandito. Yung daw nabili na may kita twenty yung bakang yun. Mga pangkatay na. Ayan, mga baka dito sa Lucena Auction Market. Puro babae.
May mag-aalaga pa rin.
Ah, papalatabay pa pala ito.
Oo.
Huh. Ayaw. Naluhod eh. Ayaw sumampa talaga eh. Ito niyo po yung baka pag ayaw sumampa. Nakaluhod talaga siya eh. Ayun, tumayo na. Ito pala ipapatabayin pa daw, paalagaan. Pangpasko yata ang katay ito eh, no?
Pang araw-araw ito.
Ah, araw-araw na ano. Ito daw yung nabili na may na twenty lang. Yun, sumakay na. Yung mga kalabaw na nabili na dito, kalabaw ng mga bulo. Ah, ingat. Yan ang mga pambiyahe na na mga pambenta rin sa Padre Garcia, mga maliliit na kalabaw. Mga nabili na dito sa Lucena. Yan na. Ah. Ito ba kasama niya siya? Oo. Yeah. Ah. Ito po yung pangkatay na din. Mga pangkatay na din. Mga maliliit na kalabaw. <laughs> Ang liit pa nito. Kalimitan po mga magkano presyo ang kinukuha niyo kalabaw?
Ang twenty, boss.
Ah, bawas sa twenty. Ah, ayun pala maliliit din. Bulacan pa po, dala. Malayo pa din. Walang parot ito yung mga bawas sa mga twenty daw ng mga kalabaw. Pangkatay din. Kayo, sir, eh, bakat kalabaw ang binibili niyo, no?
Bakit ka ba?
Basta maliliit lang.
Ah, budget bill ako.
Yung mga para mga budget meal lang. Oo. Ito yung kalabaw. Ilan po ito nabili niyo? Dalawa?
Anim lang, dalawang kalabaw, ta, apat na baka.
Ah, yun pala. Apat na baka. Basta po ang presyo niya ipababa sa twenty.
Apo.
Bawas sa twenty daw yun. Medyo malayo-layo pa rin ang biyahe nito. Bulacan pa. Si sir, ilagi natin nakikita sa Garcia pati dito. <laughs> Kung saan meron maliliit. Yan.
Doon po ako.
Doon si Kuya. <laughs> Matagal na po nagpapakatay pala.
Matagal na, dalawang dekada mahigit na.
Abay, twenty years may kita no.
Oo.
Pala, matagal na si Kuya nagpapakatay ng mga ba kabakat kalabaw.
Ah.
Ayun. Ito daw po yung mga pambiyahe na.
Baka na daw.
Mga baka ni Kuya nakuha.
Hey, hey, go!
Yun. Mahigit mabait yung baka. Jump, jump.
Pa, pa, tayo, tayo. Baka, eh, sasakay na yan. Forma mo lang gano'n.
Wala nang hila.
Ha?
Yan, ito na may mga baka naman. Bali, apat na baka.
Sakay nyo na.
Pero hindi pala lechon to, katay talaga?
Apo.
Ah, katay talaga daw pala ito.
Natin yan. Ah, kaya papel.
Ayaw umakyat. Mataas. Yung isang paa pa daw. Para umakyat.
Kaya niya, sampa. Sir, kakarga ko lang daw.
Tama yan eh.
Yan.
Ay, tay, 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 baka baka.
Yan.
Sakbay baboy yan, sakbay baboy. Sakbay baboy na. Hindi pa. Sakbay baboy na, sakbay baboy. Sakbay baboy. Asa pa lang ang dibdib.
Yun. Galing. Kay talaga. Ganun lang pala. Kaya parang napadagdag pa rin sa inyo itong isang to. May isa pang kalabaw na napadagdag.
Ano yung pagayam? Mamasay, kakarga rin.
Napadagdag yata itong to. Ito,
Ay, ay, ay.
ito pa yung bagong bili niyo, kuya. Bagong bili niyo lang. Ngayon.
Eh, po, opo.
Ah,
Eh! Okay. Kung sila ay nabuntot yun eh, hayupin. Sampa po.
ah, pangalaga pala daw pa ito.
Ano po, bro?
Ah, kaya nyo.
Ano po,
Isa lang muna. Yawn. Yun. Bilis. Pangalaga pa. Nabili na. Magkano rin pinabot yan?
Mga papasok na mga twenty-five.
twenty mahigit. Ah, twenty mahigit pala. Pa ah, pangalaga pa.
Hayupin po yan.
Ah, pang twenty mahigit pala ito. Pangalaga yung para pala ito. Ayun, may malaking baka na ulit na bagong dating dito. Nope. <laughs> Susuwag pa. Grabe yung laki. Taba. Taba ng baka eh. Parang may hawak. <laughs> Napatawa siya na.
ninety-five ang presyo.
ninety-five daw ang presyo. Oo, manunuwag.
Presyo sixty-five.
<laughs> Ayan ah. Tatawaran pa lang sila sa baka.
Yun. Ito yung isa sa mga tabang baka dumating dito. ninety-five daw ang halaga nito. Eight. Kopya. Magkano po? eighty-five ang tawad. eighty-five daw ang tawad. Nalulugi pa daw. ten thousand. eighty-five daw ang tawad dito sa baka. Ni-estimate pa ang pagkabaka niya kung gaano ilalaki. Ay, kakatay, katama sa katay. Kung kakayanin. Kopya, ah, talaga ma malikot. Mambabarako. Ay, tatali na muna. Malulugi daw dito. ten thousand ang diferensya. Mga bakang pangkatay.
Oo, oh, walang niya.
Tagalog.
Wala pa kabungay-bungay eh. Ay!
Forty ng forty-two tsaka forty-six.
Partidang forty-two tsaka sa forty-six.
Alay daw, pare.
<laughs> Ayos na agad.
Yan, yan.
Kasundo na.
Anim!
Hmm.
Anim!
May panilyo ka din, ano?
Tingin na kayo kay parang bilang dalawang libo.
Oh.
Sawak, limandaan.
Sawak.
Ah. Ah, magkano din lahat?
Ah, patis, patis.
Magkano inabot ng lahat niyan? Apat?
Partidang forty-three five.
Pati yung malaki yung pumartida na rin yan.
Oo.
Ah, partida forty-three five daw pala. Ito, nagpartida na sila. Kahit maliit nagpartidahan.
Kasi, kuhan.
Nabili na to. forty-three five daw nabili na.
Ilan kayo nakaraan ng tira ng mga lima?
Mga pangkatay ng baka. Ito yung mga kalabaw na nabili na dito. Mga pangkatay na. Kinakarga na nila. Pambiyahe sa Maynila. Ayan o. Malalaking mga kalabaw. Ito ay mga nabili na dito. Mga pangkatay.
Uli, o, baba, lalaki daw na.
Puro babae pala to. Ang lalaki. Oh, grabe laki nitong isa.
Bahala ka, magpag, pagka nagpanlaban-laban niya sa una.
Ayaw umakyat. Yun. Bibigat na sa ano eh. Abot yung pasong niya doon. Ay, yung ano niya. Dibdib sa semento. Oh, laki. Ah. Grabe lalaki ng mga kalabaw na dumating dito ay mga pangkatay. Mga kinakarga na.
Yun o, yung mga nabili na dito. Tapos yung po yung mga nandun yung iba. Ito yung iba, oh, mga kalabaw. <laughs> Tama rin.
Yeah.
Kinakarga pala yung kalabaw. Ayan o. Ilang ulo ang kaya karga niyo dyan ngayon?
Mahina yan, Michael. Mamaya na.
Mahina daw yun, baka bumagsak.
Papayat.
Mga ilang ulang, mga ilang ulo karga niyo dito, boss?
Mamaya lang disay.
twenty.
twenty.
Nasa ulo pala yan. Mamaya na. Pampay.
twenty daw pala. twenty-five kalabaw na pangkatay. Ito yung mga malalaking mga baka na iwan dito. Ito yung isa, oh. Laki. Laki nito. Pangkatay na. Yung mga pangargang baka. Ito malaki.
Tangina mo!
Ito yung one hundred ten na baka.
Liyo mo yan, liyo mo! Liyo mo yan, liyo mo!
Pangkatay na. Laki.
Yeah, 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 yeah.
Pa isang malaking baka ding pangkatay na. Mga nabili na dito.
Alin mo na eh. Di ba yung atin?
Ha?
Di ba yung atin? Yung malaki ilap?
Ay, akin yun!
Ah, yung nasa labas ka! Akala ko yan eh. Akala ko yung isa, may update eh.
May magandang baka.
Puro ina-ina kay Kaltas.
Alagain.
Walo lang ito eh.
Pangalaga pa to, boss Nick, ano? Patining.
Ila, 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 ila.
Ah, ganda ng katawan eh. Ang malapad na matalaw.
Kabos, baba na boss. Wait, go.
Pati yung katawan niya mataas sa pagkabaka.
Ila, ila, kasi, pababa.
Ito daw nabili na ng ninety, eighty-nine. eighty-nine ano?
Kompleto na din kay Kaltas. Yung malaki, sama na yan.
Ayan si Boss Nick. eighty-nine daw nabili yan.
Bahuli nga rin.
Yung malaki yun.
Pang-patining pa. Ay, wild. Ah, grabe naman ang sungay eh. Magulang na magulang, no? Haba na ng sungay.
Lea. Lea, pare, kabay naman yan.
Kakarga daw itong baka ito. Ano nga? Ano kaya?
Yeah, oo, mapakabait na rin.
<laughs> Ay, kaya pala dalawang lubid.
Sakay ba ba rin, kina Berong?
Wayan.
Abot mo doon sa gilid.
Yan, no?
Gilid ba niya sa kuya?
Sa'yo to, Kapitan? Magkano din ako?
Kaya ila, ila, ila.
Ang bili ko diyan yung tunay ay ninety-six.
Oo, ito tunay. ninety-six daw ito.
Ibinibigay ko na one hundred five.
one hundred five ang gusto mo.
Wala kumuha.
Wala ko mo. <laughs> Yun lamang.
Uwi.
<laughs> Yan lang.
Ha?
Yan, no?
ninety-six. Ibinibigay ko na one hundred five. Wala kumuha.
Magkano tawad na malinaw?
Eric ko.
Ila, ila.
Nakatakot ang sungay, oh.
Ay!
Ay, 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 laki.
Tangina, sungay na sungay pa rin.
Yaw!
Ay, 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 ay.
Maulog, maulog. Alis ako niyaw, alis.
Ciao.
Doon ka sa kabila.
Ayos naman pala.
Aba, ito kabay.
Kabait nga, no?
Taas, taas.
Takbo nga lang yung hila. <laughs> Mabait nga daw. Ayun, no? Sumuksok yung isang baka dun. Yung wild.
Oo, gano'n ka na kaya kay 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 baka kalta.
Napasobra.
Haba pa naman ang sungay.
May maga.
Yan, ganito lang ang kahirap pagkakarga ng mga baka. Ano? Iyon. Ayos na.
Abay, mo tayo tayo. Sa tabi lang kay kano, lalaki. Ilagay mo sa tabi yan.
Mukhang masundot sa mata yung sungay, ah. Ayan, oh. Tagalog naman na baka.
Yun, sa'yo.
Hop, galing sa akin. Sumakay ka na. Ano siya, itim na baka. Hindi dayo pa itim.
Pare, kay kano warya. Hindi ba muna yung baka, pasakayin mo muna.
Kay Kuya Kano.
Tamo tulak ang pwede, naka ano na. Sipa, sipa ko dyan.
Ayan. Laki ng isang to.
Eh, hila, hila.
Yun.
Hila mo to, habang ito.
<laughs> Ano yung mga padala naman sa Garsariaya naman ito ang mga biyahe. Puro mga bakang inahin. Kinakarga nila. Mga inahin.
Ay wala na, hindi na babayaran mo si Yusuf ito. Wala na. Nawi na.
Ayan, oh.
Bayaran niyo daw yung kera.
Ha? Wala na?
Lagi.
Nawi na.
Kay Dale.
Mga bakang pang ano. Mga inahin.
Inahing pogi.
Inahin. Yan yung mga katay na din, boss. Pangkatay din. Alagayin pa.
Pwede sa katay, pwede sa...
Ah, pwede pa sa alagay. Hindi pa naman siya matsura, no? Ay, gustong gusto na sumakay nitong isa. Asan pa, no?
Parating na sa Riyaya eh.
Ito ang alagayin pa, no? <laughs> Ang gusto pala yung mambarako kaya nasunod sa babae.
Eh, dito na.
Yan. Ito na may mga pasarya, yung mga nabiling mga baka dito.
Eh, ibutlan nyo. Iwasan mo sa itaas, oh. Ay, hindi naman kayo ano yan eh.
Oh, sa kabila, ba't yun ang pag sa kabila?
Ayan. Sakit na. Kanina yakit na akit na eh. Tumigil naman nga.
Mas pa natin ang puno eh.
Hmm. Yo, sumabit. Sakit. Ayan, naikarga na. Ilan ang laman yan, boss?
Hindi ko lang kung ilan na ikakarga, kasi din na walo.
Kasya ang walo. Ayan. Ito pa isa. Mga pangbiyahe na. Dadali sa Sariaya. Ayan na, maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Sana po ay na-update kayo ng mga presyo ng mga binibentang kalabaw at baka dito sa Lucena Auction Market. Uh, sana po pa-share ng ating video at huwag natin skip yung ads yan. Maraming salamat po sa patuloy na suporta. God bless mga Talongs T V. Kita-kits po tayo sa ating uh, mga susunod na video pa dito sa Lucena Auction Market.